Hello, so bale ito po yung pinagas-, gina-, pinagawa sa akin na PowerPoint for, uh, C O T. Ayan, pagsunod sa panuto. Ayan, so dito nilagyan ko na ng prayer. Tapos meron na rin siyang interactive activity na kung saan yung bata mismo yung magpupunta sa harap and then magpipindot. Pipiliin niya po yung sagot niya. Ayan. So, ito yung interactive activity niya. So, ayan yung interactive activity. Ayan. So, after ng interactive, meron ng, uh, paghahawa ng balakid. Ayan. And then, meron ding, uh, action song. Parang motivation siya. Ayan. Then, after ng action song motivation, bago basahin yung kwento, ay meron na rin siyang mga questions. Parang motive questions. Ayan. Po yung, ito po yung kwento. Ayan. So, yung mga gusto magpagawa po, pwede niyo po akong i-P M. Salamat po.